Ay, oo nga pala. Sa utang. Wala si Jessa, oh. Bayaran ko nga. Kalimutan ko.
Kahumot.
Pabori ako dito.
Humot.
Sampu.
Ang sarap ng suman.
Maglako. Ano suman to, Ate Shirley?
Ha, humot lagi.
Lalakad na yun eh. Aalis na mag-abroad. Mama ni Kulot.
Pagkahumuta, eh.
Miyerkules.
Saan siya?
Humot lagi ang kanay
Saudi.
Sa Europe.
pakas. Pakas. Pakas man sa amo ba?
Magkano isa?
Aray. Ano ba? Ang sikip-sikip na natin.
Ay, sorry.
Uy, hala ka na unsa pa mo.
Ang sarap nito ah.
Utang rin. Para may baon-baon ng ano.
Hindi sila nagbabaon.
Hala. Nakabalik man siya. Nakabalik man.
Mag-hiring uli yan sa ano.
Kaya nga ni, kay pag ini nga ni, kani nga ning sweldo nga ni nila nga moabot.
Oo.
Kuha mo lagi na kay ang sahod ko lagi magkukuan ko lagi na kung mo na privilege.
Nakaano na yan. Naka-attach, naka-attach na yan sa kuan nga mag-ambag-ambag nga para nga matibuok yung
Pambuamon pala. Ang ihatag katunga. Katunga na po. Binibilang
Hindi man.
bills.
talaga nila yan.
Ngayon, hindi naman.
Parang pagkadakua, mayado.
Minsan lang naman katunga-tunga.
Kaya ano?
Baka wala nang pera.
Oy. Oh, dalawa na lang.
Wow.
Ay, tunak na daw.
Ayoko.
Banak.
Maganda ba talaga ito, Shirley? Ngayon mong napili?
Ano, hindi ko ma...
Hmm, selfie na.
Nagkuha ako sa'yo.
Oh.
Puta, bumabaliktad yung bituka ko.
Naman ibaliktad man po.
Anong luto mo?
Hindi.
Asa man baho?
Pinirito ko nga.
Baho?
Hindi ah.
Hindi, hindi talaga maano sa tiyan ko. Hindi talaga.
Matab yung ano, tilapia?
Baka di ka sanay, baka pang baboy ka na lang.
Oh, pamba, baka pambaboy ka lang upang manok.
Social ang bituka mo ah.
Sana all.
<laughs> Oo, totoo.
Unto nga. Si Alot lang nakaubos noon.
Oo, totoo. May meron talagang taong ganyan na kuan.
Dapat ihinalo mo na lang sa ginataan.
Hinalo ko nga sa ginataan ko na ano,
Ka ba na ano?
O ba't prito?
na hinalo ko sa ginataan na ano yan, yung pakbet.
Oh.
Puta, kinakain ko talaga, hindi talaga. Hmm, promise.
Eh, prinito mo na, inihaw mo na lang, sinugba mo.
Hindi talaga. Si Alot lang ang nakaubos noon. Pinirito niya lang, tapos hindi kinain, tinapon. Sayang yung seventy ko na binayad kay Shirley, tapos natapon mo
Ah,
Kunin mo na lang to, tapos i-ano mo sa kanya
lang.
wala pa
abulin.
Tinapon niya isang buo.
talaga, wala pa talaga sila. Ano na sana?
Bali, abulin na lang yung sandaan.
Prito.
Na, ah, eh kulang pa one ten, di ba?
Tilapia ba yun?
Oo, tilapia.
Sandaan lang tinapal ko eh.
Ang taba nga sana eh.
Eh sino na sana nagkuha ng sampu?
O, pagdating sa sikmura ko, hindi talaga.
Pasalo na. Sandaan nga lang naidagdag ko.
Parang ano yun?
Bumabaliktad.
Pero abuloy mo sana yung isang daan na
Parang,
Bumabaliktad talaga yung
yon.
parang ano yung kinuha mo, isdang
sikmura ko.
O di, parang yun na lang din.
bato?
Oo.
Tilapia.
Hala, Grace, nag-ano pala ako kanina, may isda pala akong kinuha kay taba pala.
Sa bagay, okay na lang din. Pero nagtaka nga ako, ba't wala pa nga eh?
Buti nakasabit sa bintana.
Baka siguro pinajikas na lang siguro nila yung ano nila. Kaya wala rin kasing maiwan naman doon.
Sa bintana nakasabit.
Ano, iwanan mo yung patay doon.
Kinain na ng pusa.
Mamaya, pagbalik nimo, nanindog na.
Nagpautang yun?
Pinapawisan ako.
Sa?
<clears throat> So manguli naman pod mi ni ba?
Saan? Baka nasa kami yan.
Huwat-huwat na lang mi. Kaya ko may na ko'y kautang na kog sudan.
Hoy!
Ara kay wala man may sudan pag abot ng balay mamaya.
Wait lang! Tapos na, uwi na kami.
Oh, nandyan na, nandyan na. Nahing abot na.
Kaya alam na ulan pa eh.
Nasa ba, nandoon man yung nanay.
Halika na na.
Ay, grabe pa naman yung pagkausog talaga nung anak ko nung ano, na, lupay-pay talaga siya eh.
Nora, Leonora. Eh, sab- Leonora, sabihan mo na lang din.
Hala, umano talaga bata, gumano talaga daw sa simento sa may waiting shed, gumano talaga siya.
Ay.
Oh. Eh, yung sabi niya kasi, eh, lima nga
Sino nakausog?
Mabantag.
sila na nandoon, may mga usog.
Nice look. May salamin.
Hindi ko mawari kung sino sa kanila. Eh, kasi yung dalawa, ramdam daw nila yun, di ba?
Ah.
Pag mayroon naka
Oo.